What si sir si sir? Yeah. Ini bilat ina be. Ina. Ina gin. Papawa. Hey bilin. Bilin na. Tunga mo dewa. Hindi balik balik tunga tunga tunga. What si sir si hmm. sir? Ba, sobrang tunga tayo mo binawa. Higilat na na.

puta. Dagog pati ko yung mabida na de. Wo, mo puta. Siguro hindi sa kasarang mapulon ang siguro ra. Si Unad? Oo. Oh. Hindi ako pati eh. Yun. Pag suyo pitan do eh. What's he sir? Ino, sigarilyo yun da yun. Pait pait ka mong dewa Ay, sta, maranggi ka naman ang ganyo. Pero kung puno ron ye. Ay, sinunga mo eh. Hindi ka naman ang ganyo. Hmm. Pero, Pero kung apor ka ron oh. Pai pai, inda yang cangkang, ini minatonton, aku ngeblak nerabe mo binogaya, pai pai campung tayo pasai korea, amodan Amo ngom masurinder segimo kon ika masurinder, proses pero... matoko eh, kita mamata tarusatan dua isi korok, telonana adek, ma macet cang ya, a jenniat makara kuno buah, kau <laughs> pati eh, masukin kayai gorong. Pero ako hindi ko kaya, hindi po takamang daywang. Hmm? Ara right, guys, oh, so daywang manananggot. Manananggot. Ariel Obara versus hey, Ronald Tarating. Kaya mo, bawa. Mas kanilat ice.